It's game time! <laughs> Look at you. Lo, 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 lo. Sorry. Sorry. Sorry.
Kuwat kali, bro. Daot kali.
Iya jud passport na buang. Kaya sa Surbula eh. Kaya tabag-o na po jersey ang buang oh. Yara repere sir, John Bell sir. Sir, John Bells repere, John Bells.
Balik Len.
Ayaw dia, ma-dislocate ka! Ma-dislocate ka! Dislocate ka! 2-1, 2-1. Dito. Ah. Oh, 4-1. Sana man na taon eh. Ito eh, blur ang naong. Ko, kasi makatag-an.
Walis.
Anak yang atong to. No.
Ngayon ka finals ba no?
Anak ba to dito?
Ano man?
Dawat rami sir. Sir, ako na ako nang i-announce sir.
Picture Daw.
Si?
Sir, ako i-announce sir.
Mga anak.
Sir, ako i-announce imong fan sir.
Soy soy ba soy soy.
Ano man? Mag
Bato siya sa
Nimo? Nga naman, nga naman. Palit siya sapatos? Ha? Ang
Hagbong sa ilawom sa kabat. Sa simbahan ba, chapel.
Aw ni mo palit siya?
Dili. Sa ilas kilahan daw.
Isaka nimo
Nga mag Karon?
Atay Linoy.
Sa inyo ha? Ako anak? Para sa eskwela?
Om lang papa.
Oh, kakay lagi. Palit siya sapatos nimo? Oo. Para sa pagbasket?
Di sa ilas kilahan daw.
Aw. Ato lang dito.
Mao na siya kay atong siya mao na mo.
Ay, kamo duwa na.
Duwa ang tignan.
Oh.
Daplin len.
Padaplin lagi kay na mga dislocate niyo na sa mga unod ninyo, dislocate ng unod ninyo. Oh, unod, apil. Apatay, buslaw.
Uy, lagi mga sir, ay buslover old version na ay old version.
The future ba? Murag kuan ba? Ah, yarin din pa no, future.
Bali lang nanay buhok katong
Hay, nako.
Record sa video ba?
Record. Si Chad to ha. <laughs> Lo, uy! Lo, patay, sorry.
Ayo Len, marispilo ta na dong.
<laughs> Lubunga na anay. Patay, patay, MVP is budget. Taduain na sila kay.
Lagi ba paduwa sila kay aron pod mang luod.
Ah, kanang gamay nga sa dam. Gamay na siya dam.
<laughs>
Nga gamay na siya dam.
Ay.
Nakayelo. Kuwat bola.
Lo, grabe ya buslaw eh. Version 2.0. Nara ay dribbling ay. Dilemon TV.
Kanina na ba sa lemon ng buslaw na?
<laughs> Ay, lumon. Nindot na kay magkatigo may lumon man. Buang. Halo no. Klaro, tabunan bulik. Patay MVP sa midget. MVP na sa midget. Sorry. Hmm? Muing mo mukuan mo magbike-bike mo.
Long bomb. Bang.
Ah, muing kuan na buang ako na lang. Lah,
Asa mo to nawa man?
Yuli na. May kay siya anang mga tigbas-tigbas oy.
Kinsa kaya?
Na, diro oy. Ang gitigbas pag niya kay putaw. Loh. Yawa varsity UB oy. Oh, kusuga dipinsa padayon. Awa na, sorry. Hala!
Rin gid.
Rubio. Huh? Huh? Unsa to, sir? Lah. Ho. Ho ho ho. Ha, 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 ha. Ah, grabe. Piti. Lah.
Oh, di mo
Tanawa san mi mo mga fans eh, baita eh. Patay, sorry. Loh. Loh, grabe ya, basta nga anog tulingan. Ah, grabe ya pislat eh. Oh,
Uli na, uli na, uli na. Uli na ito.
Uli na, uli na. Grabe oy. Bagas base. Iya, tabul.
I have a question.
I have a question. Excuse me, I have a question. La, grabe na na oy. Sumungay ka pa. Daray, buslaw eh. Sorry, too small. Agay. Daray. Iti. Ha? Lagi? Gitigbas ni Kuan, tulingan master niya. Abi niya,
Balik na kagusta lagi.
Asa naman si Kuan, Boy Kuhit?
Kung ito kwarta sa motor, lugi, asa motor di parking eh.
Aturo ay kuhit ay.
Ano, ngita ko si CEO, CEO box.
Patay.
Magudato.
Daray. Ay.
Nagbala ni mo to.
Nara ay sorry. Ah, patay, dislocate. Hala!
Biya magudaot.
Oy, hoy.
Ah, magya gamaya na lang. Gamay na lang yung kayo. Naray. Lo, uy. Grabe ha, buslaw. Too small. Okay. Mga feature ba? Ayaw mo diya kay mahimo mong sumbi. Na, himo mong sumbi yun.
Ano man, sir?
It's ham time.
Wala, grabe ham.
Biya ham time.
Awa na, Varsity Subi.
Super Mario.
Balik.
No, magudato.
Patay, there's something for you at the metro. Ayay. Lo.
Go tulin.
Patay na bagas base.
Eh, hey, mukha na si Gaga.
Future oh, future versus Adna. Bagas base for three. Bang!
Cool, mga cool.
Patay.
Ibon.
<laughs>
Panay.
Pagbuong.
Ah, grabe oh. Kusuga daga niyo.
Highlight 1 million times.
Oh, apsan ko tanan asa nananaw.
Pasa lagi. Para di na masuko.
Patay, dislocate. Dislocate pak.
Bitaw ka nga ibili na imong weights, imong mga da. Oh, giga layak man.
Ah, steal! Steal!
Tama lang.
Patay daog.
Nanganad, nanganad.
Bel,
Sila ma-oxygen na sa noon report. Open ako sig tan-aw sa ring na da ano.
Player man ni dito sa kuan.
Sa.
Naga kontra na to. Loy! Kayota. Ah, nadaog. Patay di.
Di lagi na mo.
Gandong.
Ay padagaan na bugat niya.
<laughs> Oh, ligi siya. Patay na. Ah, ni pass break lagi do.
Yo, Super Mario. Super Mario.
Alam niya ko hay. Coast to coast. Unsa ka Coast Guard?
Ko sa balik.
Coast to coast. Coast to coast eh.
Abot siya naguna na ko dito.
Mura no coast.
Oh, pusto din siya dito.
Grabe ah, pwesto din eh. Grabe oh.
Dito ra gina. Dito ra relax ba?
Grabe oh. Oh, grabe ano niyo.
Mo na gingon relax lang ta, way masuk.
Grabe ano niyo.
Ato na pa pikas kurte.
Mo na gingon nga relax lang, way masuko.
Relax lang, relax lang. Relax lang. Oo, relax lang, way masuko. Iya ta dugay kay na mawaing. Patay itsa <laughs> doy.
Lusog tus.
Lo. Nabusla wa na.
Lulot.
<laughs>
Buslaw.
Go daw desisyon.
Ape. Dogi. Yat. Iya ta dogi.
Blackie, asa si Blackie?
Nabuslaw patay kwarta. Bang! Ayo to slip slip oy. Slip slip oh. Grabe gahi oy.
Isa pa lang kontra.